Suportado ni Vice President Sara Duterte ang naging utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magsagawa ng lifestyle check sa lahat ng opisyal ng pamahalaan sa gitna ng kontrobersya ng flood control projects. Sa isang panayam sa The Hague, sinabi ni VP Sara na dapat noon pa ito ginawa ng administrasyon dahil sa talamak na katiwalian sa pamahalaan.
Oo. Dapat lang. Dapat lang. At hindi lang yung elected public officials ha, pati yung mga appointed public officials. At hindi lang yung mga yung on the surface na sasabihin natin kung ano yung nakalagay sa SALN. Dapat deep dive kung sino yung mga dummy. Ilabas yung mga dummy ng mga public officials.
Kinuwestiyon din ni Duterte kung bakit ngayon lang sinimulan ng imbestigasyon sa issue ng mga infrastructure project. Sa panahon pa lamang nito bilang alkalde ng Davao, pansin na ng Vice Presidente ang lantarang katiwalian sa gobyerno, lalo na sa usapin ng pondo.
Kaduda-duda kung bakit bigla ngayon meron tayong imbestigasyon sa flood control projects. Kung seryoso talaga sila, and si BBM alam niya yan kasi governor siya dati, mayor ako dati. Alam nating lahat kung ano yung anomalya, ano yung korupsyon sa budget ng gobyerno, sa projects ng gobyerno. Buksan lahat ng imbestigasyon.
Sa kauna-unahang pagkakataon naman, kumpletong bumisita ang magkakapatid na sina Kitty, Baste, Paolo at Sara Duterte sa ICC Detention Facility kung saan nakakulong ngayon ang dating Pangulong Rodrigo Duterte. Wala namang ibinigay na iba pang detalye ang kanilang pamilya sa magiging usad ng confirmation hearing ng dating Pangulo sa Setyembre 23.